Alright, so hello mga kasayan. Ang dami ko napuntahan ngayon at syempre kasama na doon mismo yung Muay Thai training ko kanina. So nakasama ko kanina yung kasama ni Pacman dati sa Blue by Blue, which is si Coach Albert. Kasama rin mismo ang flyweight champion ng Pilipinas na si Mr. Albert Gardario. Bukod doon, nag-videoke rin ako, quality time kasi day off eh. So nagkanta ako mag-isa, then kinanta ko yung mga <laughs> gusto kong ilabas.
街の見方が一人ぼっち果てなす風が
So yun. Doon nga pala sa Muay Thai training, hindi ko mawari kung bakit kulay pink yung binigay sa akin na hand wrap eh. So buti na lang walang documentation kasi wala eh, kung may video yun eh, makikita nyo kung paano ako bumukha ka. <laughs> So yun. Basta, masaya lang araw na to. Ngayon naman nandito ako sa Terraces at ako'y naghahanap ng mabibiling action figure o kahit di bumili, basta titingin lang ako kung anong latest ngayon. So, akyat tayo sa Toy Art. Alright, so dito tayo ngayon sa escalator. Dito ako sa walk lane. Ay hindi, sa steady lane lang pala. Kasi yung walk yung sa kaliwa. Ewan ko ba't di nasusunod yun. Kapag kaliwa, may mga naka-steady rin. Ewan ko bakit. Alright, look what I found. Ang laki ng Pokemon. Alright, so nandito na tayo ngayon sa Toy Art at dito ako madalas bumibili. So tignan natin kung anong latest ngayon. Yun, no, nga pala, ngayong darating na Pasko, meron kami hinahanda na short film. So, pinamagatan namin siyang Kanlungan. Yun, bukod sa dubbing, tinatry din talaga namin yung <laughs> ano, real acting. Kasi yun, kaya tinawag kaming Tinig Teatro din. May kasama rin kaming acting, vlog. Yun, inspiration ko si Kong talaga eh. So, ito magandang place to para pag-shootingan ng Kanlungan. So, nakikita natin, medyo payapa. Alright, so nga lang madalas dito yung mga <laughs> nakatambay yung mga magjowa. Yun. <laughs> Balik, diretso lang kuya no, tapos ano, kanan, kaliwa. Okay po. Sige kuya, thank you. Ha? Sige, kaya kaliwa. Thank you kuya. So dito natin masusubukan si Bixby kung gaano siya ka-accurate <laughs> kapag naliligaw ka talaga. Alright. So yun, sabi ni kuya kanina kanan, hindi, diretso, tapos kanan daw. So may nakikita na ako ng daan, baka yun yun. Alright.
Alright, so okay naman yung kinalabasan ng pagkaligaw ko kanina. Napunta ako ng Bible study, pero marami ako natutunan. Ayos, di ba? Naliligaw ako pero Bible study yung napuntahan ko. Ayos. Ayun, so finally nakasakay na ako ng jeep. Medyo maluwag yung jeep ngayon. Ayan, kitang-kita. Ayan. So ano, pag may nagabot ng bayad dito. Okay, so nandito na rin ako ngayon sa FCM. Pero nagki-crave ako sa balot. So maghahanap tayo ng balot ngayon. Yeah. Yun, so konting trivia lang, no? Itong balot, nanggaling to sa Tagalog na balot mismo. Ito yung embryo ng duck na dumaan sa fertilization na sinasabi ng mga karamihan na masarap daw isabay sa inuman kasi dahil sa taas ng protina na taglay nito. So ngayon, bibili na tayo ng balot. Sana meron si ate yung balot na walang sisiw, no? <laughs> Meron ba no? Tanong tayo. Eh, magkano sa balot? Ah, 15 po. Pero kayong ano, yung balot na walang sisiw, anong tawag doon, te? Ah, peno yung kanin. 12. Yung balot na lang po pabili. So, eto na siya. Binabalatan ko. Masarap. Yun yung sisiw. Gamit ang Google Lens technology at ang synthetic amplified medium echo tube, nagawa ko ikabit dito yung isang microchip sa t-shirt, sa Goku shirt ko. So para tong si Jarvis. Jarvis, magkaka-survey ba ako bukas?
There's a 50-50 chance.
Uy, grabe.